Ayun, gutom na gutom na yung mga biik natin. Gustong gusto na nila sana dumidi. Katulad niyan, oh. Yun na nga yung problema ko ngayon dito mga kababoy. Ika twenty-two days na ngayon ng ating mga biik. Ito po yung update natin sa ating eleven piglets. Kahapon, nag twenty-one days sila. Uh, kahapon nagsimula po na ano, yung hindi po nagpapadidi yung uh, inahin. Kaya tiningnan ko po yung mga didi niya. Marami pong uh, sugat-sugat. Kung napapansin niyo po, yung may pula dyan, dito banda sa may baba. Ayan po, isa din po yan sa sugat niya. At saka mismo doon talaga sa gilid ng mga didi niya, may mga sugat-sugat. So, isa siguro yan sa dahilan. Kaya uh, nasasaktan siya pag nagpapadede. At sa uh, tuwing nag, uh, may pumapatong sa tiyan niya na biik, siguro nabibigatan siya, masakit yung uh, paa pag nakalapat sa uh, balat niya. Yan. So, yung mga biik po ay uh, kada oras po yan sila dumidede. So, gutom na gutom po yung ating mga biik. Simula kayo ng umaga, nasa dalawang, dalawang beses pa lang po sila nakadidi. At talagang bantay sarado ko po pag nagpapadidi siya. Uh, kasi yung mga biik talaga ay nandyan lang talaga yan sa tabi niya. Uh, laging umiiyak, minsan naman nakakatulog na. So yung ginagawa ko ay pinapakain ko na lang sila ng uh, feed. So mamaya po i-explain ko po yung pakain ko sa kanila kung bakit meron po yung green. So pag magpapadidi po yung talaga yung inahin, uh, katulad niya na uh, yung mga biik lang talaga yung may gusto kasi nga oras na sana ng didi nila. Uh, minsan naman nagtatawag talaga yung inahin na magpapadidi na siya, kaya ayan talaga, nandyan talaga ako nakabantay at uh, pumapasok ako sa kulungan, tapos pinupwesto ko na talaga kung saan yung pwesto ng mga biik para hindi sila uh, patong-patong sa tiyan ng uh, inahin. At minsan naman uh, kahit nakapwesto na sila, nag-aagawan pa rin sila dun sa mga didi nila at yun ang dahilan uh, nasasaktan yung ating inahin. So yung ginagawa niya ay uh, nag, hindi na po talaga siya nagpapadidi. So katulad nito, uh, tumatayo na lang siya. Ayan, nakaupo siya pero hindi niya talaga pinapansin yung uh, mga biik niya. At sa gab kahapon pa ito nagsimula na hindi na po siya nagpapadidi mga kababoy. Uh, pero kahapon ng uh, araw, uh, medyo nagpapadidi pa siya. Pero kagabi, uh, hanggang sa madaling araw, uh, sa madaling araw maganda yung pagpapadidi niya, nasa tatlong beses siya nakapapadidi. Pero ngayong araw na to, kaya ng umaga, sa twenty-two days niya, mga dalawang beses or tatlong beses lang siguro siya nakapadidi. So yung ginagawa ko, yun nga ay uh, pagkatapos ng mga biik talaga na hindi niya pinapadidi at saka maingay talaga. So ginagawa ko, nakaready din yung aking uh, pakain sa kanila. Kung napapansin nyo, meron po yung uh, kulay green. Uh, ito lang po kasi yung aminado po ako, ma may pagkakamali talaga ako kasi hindi ko talaga siniseryoso yung pag uh, tuturo sa mga biik sa pagkain ng uh, feeds. Kasi ang akala ko hanggang sa uh, thirty days magdididi sa kanil magdidi sila sa kanilang uh, mama pig. Pero hindi ko naman akalain na hihinto pala magpapadidi yung uh, inahin. So yung ginagawa ko una ay naka-dry feeds to sila, pero uh, sa katagalan ay parang hindi na po nila pinapansin yung uh, feeds, yung uh, dry feeds uh, pag nilalagay ko po sa uh, sahig.
Kaya kahapon, ah, napilitan po akong mag-wet feeding. Ginamitan ko po sila ng wet feeding. Ah, ganun din, hindi po nila pinapansin. Parang ah, inaamoy lang nila tapos ah, hindi po nila kinakain. Ah, ah, syempre, gutom na gutom na po yung ating mga biik. Ah, ginawa ko po yung dati ko pong ginagawa sa nakaraan pong ah, parity ng aking ah, inahin. Yung ah, may anak siya na limang piraso lang. Yung pagkawalay kasi noon, ah, hindi ko po kasi bininta yung mga biik. Parang ako lang din nag-alaga. So yung ginawa ko ay nilalagyan ko si, ah, yung ah, feeds, nilalagyan ko po ng ah, talbos ng kamote. So yun po yung dahilan kaya kumakain yung mga biik. So ito po yung ginawa ko ngayon mga kababoy. Yan, kaya yan sila kumain. Ayan, tumahimik na po sila. Ah, oras-oras po nagbibigay ako sa kanila. Pa, pakonti-konti lang po. Hindi ko po natimbang kung ilang grams lang yung binibigay ko. Pero kahapon ko pa po to sila ah, sinimula na pakainin na may halong ah, talbos ng ah, kamote. Pero wala naman pong nagtae sa kanila. Okay naman po yung ah, dumi nila. So sana po sa mga makakapanood, sa mga may ah, experience po talaga sa pag-aalaga ng mga biik, sa pagbababuyan, ay open po yung comment section po. Sana po mabigyan nyo po ako ng ah, mga advice o uh, suggestion kung ano po yung pwede kong gawin. Kung talagang ayaw na po talaga magpadidi ng aking inahin, kay kung pwede na po bang ah, iwalay yung aking ah, mga biik. Yan, Sir Roderick, uh, Boss Roderick, alam kong na manonood ka nitong video ko. Kay uh, Jong's uh, Backyard, ayan, nag-message na siya sa akin na pwede na daw tong uh, iwalay basta naka marunong na daw kumain at uminom. So marunong na po silang kumain at uh, uminom uh, doon sa drinker nila. So yung sa akin lang talaga ay uh, parang manghinayang ako na iwalay sila, baka po magiging bansot. At uh, magdepende na lang po to sa mga suggestion nyo kasi kayo po ang uh, mas maraming kaalaman po uh, sa pag-aalaga ng uh, mga biik. So magaganda po sana yung katawan ng aking mga biik o mga kababoy, kung nakikita nyo, malalaki talaga yung aking mga biik. So ito po ay twenty-two days na po at yung uh, ano ko lang po, sana matulungan nyo po ako. Uh, kung uh, pwede na po ba silang iwalay. Yan. So yan lang po muna yung update natin mga kababoy. Sana po ay magkomento po kayo sa baba at uh, matulungan nyo po ako sa problema sa aking biik kung pwede na po ba sila iwalay sa ganitong edad. So happy farming po sa lahat!